Alam mo ba na ang kape ay tinitreat dati as drugs at may mga taong naaresto ng dahil dito? Kaya pumunta ako sa coffee shop dito sa Caffeinistry para tignan kung may aaresto ba sa akin. At ito ang mga sumunod na nangyari. Pagpasok ko dito, na-meet ko rin syempre yung owner, si Harvey. Kaklase ko siya nung college, nung STI days. Pagpasok mo dito, makikita mo yung vibe ng coffee shop niya, talagang sobrang ganda, talagang aesthetic ang dating. At dahil mahilig ako sa matamis, ang in-order ko ay yung Biscoff coffee nila. At kumuha na rin ako ng matcha kasi matcha lover ako. Sa pasta naman, carbonara ang in-order ko. Nagdagdag din ako ng chicken poppers at ng waffle nila. Pagkatapos kong umorder, syempre umupo na ako at medyo kinakabahan na ako dito. Baka kasi talagang hindi pwedeng uminom ng kape kasi sa ibang lugar talagang illegal daw to. Kaya kabado ako dito at tumitingin ako kung saan-saan. Dumating kaagad yung order ko. Grabe, ang bilis lang nilang gawin. Kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto kong malaman kung anong mas trip nyo sa kape. Yung matamis ba or yung mapait? Comment nyo dyan sa comment section. At kung titignan ko pa lang, talagang mukhang masarap tapos solid yung mga pagkain nila dito at syempre yung mga kape na rin. Ano, masarap. Hindi nga seryoso, masarap. Sarap, grabe. Uy, ang sarap na ito. Lasang-lasa may pagka-matcha niya at the same time, syempre matamis din. Ako kasi mahilig talaga ako sa matamis eh. Sarap. Masarap. Bagay yung garlic bread dito sa carbonara. Mainit pero sarap. Ayos to ah. Sarap. Sarap. Pero buti na lang, nasa 2025 na tayo. Sa Caffeinistry, walang bawal. Perfection lang sa bawat cup. Dito, yung tanging crime ay yung hindi mo pa natitikman yung best sellers nila, which is yung matcha, tsaka syempre itong Biscoff nila. Grabe, sobrang sarap talaga nito. So if you're craving a legal happiness, pumunta ka na dito. Kaya sa mga taga-South dyan, located to sa number 46 Buli, Muntinlupa City. Search mo na sa Google Map or Waze, Caffeinistry.